Ala na na, Miming! Puti-puti! Na, katawan nin ka lu aku sa walay. Santi mitay kagina antu, masha Allah. May nga tanggi kapag ka <laughs> inaantay ko mag-open ako ng cam. Tapos, diyan siya pumasok. Hindi na niya ako nakita. Pagtawag ko sa kanya, bilis niyang tumakbo papunta sa bahay. Akala niya sa bahay ako. Miming! Puti-puti! Uy, niya, koy, Miming! <laughs> Naulog. <laughs> Miming! Uy, uy, niya, koy! Marinig talaga niya. Assalamualaikum. Alam talaga niya na ano. Ayan, maraming kalat. Bismillah. Ayan, oh, takbo-takbo siya. Oh my God. Masha Allah. Da akong gamailay ya. Da akong gamailay ya. Anawa na nawa. Ang puti-puti. Masha Allah. Kailay ku ina pagkuana. Dita. Di ku, ay, camera ku pan. <laughs> Akala mo dito ako sa bahay. Na, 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 na. Awachi, wachi.